From being the leader of one of the most powerful militia in the DR Congo to being the first person to be arrested under a warrant issued by the International Criminal Court.
The former Congolese warlord was found guilty of complicity in war crimes that killed 200 people.
The news that has just come in, the International Criminal Court has issued an arrest warrant against Russian President Vladimir Putin.
Pro-Russian separatists who had taken over an airfield and other government buildings. But as they fought to remove militants in one city,
Ang ICC o International Criminal Court ay isang pandaigdigang hukuman kung saan ay umuusig ng mga individual na makapangyarihan na tao dahil sa kanilang ginawang krimen. Mga krimen na matatawag na pinaka-worst o malala sa kasaysayan. Kabilang dito ang genocide, crimes against humanity, war crimes, at the crime of aggression. Naitatag ang ICC noong July 1, 2002 at magmula noon ay marami-rami na din ang kanilang naaresto. At ang mga taong ito ay nanggaling pa sa iba't ibang lupalop ng mundo at karamihan sa kanila ay mga lider ng mga bansa. Sino-sino nga ba ang mga naaresto at nahatulan ng ICC? Ano-ano ang mga krimen na kanilang ginawa? Yan ang ating tatalakayin.
They came in their thousands to see the new rulers up close. 10 days after capturing Goma.
Si Thomas Lubanga Dyilo ay isang Congolese warlord. Inaresto ito noong March 19, 2005 sa Kinshasa, ang capital city ng Democratic Republic of the Congo. Sa pagtakbo ng investigasyon kay Thomas, ay una itong na-detain ng mga Congolese authorities hinggil sa pagdadawit nito sa pagpatay sa kanyang mga kalaban sa politika. Kaya naman hindi nagtagal ay nag-issue ng isang warrant of arrest ang ICC at naging kauna-unahang taong nasa kustodiya ng ICC.
A moment of history for international justice. A sentence that Thomas Lubanga cannot hide for what he did a decade ago.
At pagdating ng March 17, 2006 ay itinransfer na ito sa ICC Detention Center sa The Hague, Netherlands. Si Thomas ay founder at leader ng Union of Congolese Patriots o UPC, isang militia group na nag-ooperate sa Ituri region ng Northeastern DRC. Isa sa mga krimen na kanyang ginawa ay ang paghihikayat at pagpuwersa sa mga kabataan na may edad 15 upang isabak sa giyera o labanan. January 2007 kung saan na-confirm ang kaso nito na tinatawag na conscripting and enlisting child soldiers sa pamamagitan ng pre-trial chamber sa Netherlands.
At pagdating naman ng January 26, 2009 ay muling binuksan ang trial at dito ay ipinresenta ng prosecution ang mga ebidensya kagaya ng mga videos, photos at mga testimonies ng mga kabataan na ginawa niyang sundalo. Sa mga testimonyang ito ay ibinunyag nila na sila ay puwersahang kinuha sa mga tahanan at pinag-train upang paghahanda sa pagsabak nila sa giyera at labanan. At pagdating naman ng July 10, 2012 ay nasintensyan ito ng 14 na taon na pagkakabilanggo.
Arrested under a warrant issued by
Kagaya ng nabanggit natin kanina ay katulad ni Thomas Lubanga Dyilo ay taga-Congo din si Germain Katanga. Si Germain Katanga ay inaresto din ng ICC noong July 2, 2007 at direktang itinransfer ito sa ICC Detention Center sa The Hague, Netherlands noong October 17, 2007. Kinasuhan si Germain dahil sa mga krimen na kanyang ginawa sa ilalim ng Crimes Against Humanity dahil sa nangyaring pag-atake sa village ng Bogoro, Ituri Region noong February 24, 2003. Kalakip ng kanyang kaso ay ang murder, sexual slavery at iba pang mga inhuman acts. Maliban sa Crimes Against Humanity, ay kinasuhan din ito ng war crimes dahil sa mga karumal-dumal na paglabag nito sa batas kagaya ng willful killing, attacks against the civilian population, destruction of property, pillaging, sexual slavery at using child soldiers. Noong nangyari ang Bogoro Massacre ay puwersahang pinatay ni Katanga ang mahigit 200 sibilyan, kabilang dito ang mga kababaihan at mga kabataan. Pero may mga ilan na nakaligtas dito at nagbigay testimonya. Ayon sa mga ito, sila ay pinagsamantalahan, ninakawan at binugbog ng makailang beses.
He had taken his militia apparently and allegedly went up to the village and massacred innocent women and children as part of the conflict that is raging in the eastern DRC. And this was then put to The Hague as part.
Kaya naman, pagsapit ng May 23, 2014 ay nahatulan si Katanga ng 12 taon na pagkakabilanggo at nakalaya naman noong March 19, 2020. Sunod naman natin sa listahan ay si Omar Al-Bashir. Si Omar Al-Bashir ay dating Pangulo ng Sudan na namuno noong 1989 hanggang 2019. Kagaya ng mga nabanggit natin kanina ay nakasuhan din si Omar ng genocide dahil sa pagpatay sa mga mamamayan ng Darfur sa Zaghawa.
Kinasuhan din ito ng Crimes Against Humanity dahil sa pagpapahirap at pagpaslang sa mga tao sa Sudan. At dahil sa pagiging sakim nito sa kapangyarihan, ay kinasuhan din ito ng war crimes dahil sa walang pag-aalinlangang pag-atake o pagdamay sa mga sibilyan at pagwasak sa mga tirahan nito sa pamamagitan ng paggamit ng dahas dahil alam niyang walang kalaban-laban ang mga ito. Dahil sa gustong mapatumba ni Omar al-Bashir ang mga rebelde sa Darfur, ay nagkaroon ng malaking sigulot dito. Kaya naman maraming inosente ang napaslang o nadamay sa bakbakan ng Janjaweed militias kontra sa mga rebelde. Tinatayang nasa 300,000 katao ang nasawi at 2.5 million ang napilitang lumikas. Kaya naman naglabas ng dalawang arrest warrant ang ICC para kay al-Bashir. Isang warrant para sa crime against humanity at war crimes noong 2009 at noong 2010 naman ay arrest warrant para sa genocide crime. Hindi katulad ng nauna nating nabanggit, si Omar al-Bashir ay hindi nailagay sa kustodiya ng ICC dahil sa mga iilang dahilan. Una ay ang kawalan ng kooperasyon. Dahil hindi miyembro ng ICC ang bansang Sudan, ay napakadali lamang kay al-Bashir na tanggihan ang mga arrest warrant na inisyu para sa kanya. Kaya nahirapan ng ICC na dakpin ito. Pangalawa ay ang pagkakaroon ng political na komplikasyon. Bagamat nag-commit ng krimen si Omar al-Bashir, ay marami pa rin taga-Sudan ang sumusuporta dito. Kaya nagkaroon ng pag-aalinlangan ng ICC na arestuhin ito at baka magkaroon ng malaking kaguluhan kung sakali. At ang panghuli ay ang legal na issue. Nagkaroon ng pagdedebate kung papaano dadalhin si al-Bashir sa ICC nang hindi lumalabag sa soberanya ng Sudan sapagkat may mga iilang government official dito na tutol sa pag-aresto kay al-Bashir at ito ang naging malaking problema ng ICC. Sa ngayon ay pinag-uusapan pa ng gobyerno ng Sudan kung ibibigay ba nila ito sa ICC o sila na mismo ang maglilitis sa mga kaso ni Omar al-Bashir. Sunod naman natin sa listahan ay ang pinakabago at kontrobersyal sa ngayong taon. Walang iba kundi si Rodrigo Roa Duterte.
President of the Philippines, Rodrigo Duterte is
The former president of the Philippines, Rodrigo Duterte.
After literally daring the International Criminal Court to go after him, Rodrigo Duterte is now in its custody.
Former Philippine President Rodrigo Duterte has been arrested by police at Manila's International Airport.
Nakita nila wala yung DOTC, hindi namin maitanong tungkol sa eroplano, wala si Secretary Jonvic na siya naman ang nagsabi.
2016 nang maupo si Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas. Sa kanyang unang taon na paninilbihan ay agaran niyang binigyang aksyon ang lumalalang droga sa bansa. Kaya naman inanunsyo niya ang kanyang planong War on Drugs.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sa pamamagitan ng Oplan Tokhang ay nagbigay ito ng utos sa mga kapulisan na maglabas ng listahan ng mga target ito at ito ang watch lists. Ang mga taong nasa watch lists ay kanilang pupuntahan sa kanilang mga tahanan at kanilang dadakpin sa bisa ng utos ng presidente. Pusher, user at dealer ay hindi pinalagpas ng administrasyon ni Duterte, kaya naman libo-libo ang kanilang naaresto at ang iba sa kanila ay sumuko. Sa kabila ng matagumpay na operasyon na ito ay hindi naging madali kay Duterte ang lahat. Dahil dito din sa planong ito ay tila nasira ang kanyang reputasyon. Sa talaan ng Philippine National Police ay nasa mahigit 6,000 ang nasawi during War on Drugs at ang iba dito ay sinasabing mga inosente. Inakusahan ng inciting and condoning extrajudicial killings ng Human Rights Watch at Amnesty International si Duterte dahil sa sinasabing hindi makataong pagsasabatas ng War on Drugs. Kaya naman mula 2016 ay nagsimula ng mag-imbestiga ang ICC kay Digong at ngayong March 12, 2025 ay nasa kustodiya na si Digong sa The Hague, Netherlands, kung saan nakabase ang ICC upang isagawa ang paglilitis na inisyu ng Pretrial Chamber ICC sa kasong pagpatay bilang krimen laban sa sangkatauhan o crime against humanity. Maliban sa extrajudicial killings dulot ng war on drugs, ay inakusahan din si Duterte dahil sa pagsuporta umano nito sa isang grupo na tinatawag na Davao Death Squad na mayroon naman na rumor na siya daw mismo ang leader sa likod ng grupong ito. Nagkaroon ng maraming kritisismo si Digong mula sa mga journalists at media dahil sa ipinag-utos nito na i-shutdown ang ABS-CBN na isa sa mga malaking broadcast network sa Pilipinas noong 2020. Sa ngayon ay kakaumpisa pa lamang ng paglilitis ng kaso ni Duterte at ayon naman sa mga eksperto ay aabutin ng 8 hanggang 10 taon ang paglilitis nito. Kaya naman maraming mga taga-suporta ni Duterte ang nalulungkot at nagagalit dahil para sa kanila ay hindi deserve ng isang 80 years old na nanilbihan at ninais lamang na mapabuti ang bansa na ngayoy ikinulong sa Netherlands. Sunod naman natin ay ang panghuling tao na kung saan ay isa sa mga makapangyarihan na tao sa buong mundo, ang presidente ng bansang Russia na si Vladimir Putin.
Ang taong ito ay isa sa mga makapangyarihang lider sa mundo. Siya ay nagsilbing pangulo ng Russia mula 1999 hanggang 2008 at muling tumakbo at nanalo mula 2012 hanggang sa kasalukuyang taon. Noong March 2023 ay naglabas ang ICC ng isang arrest warrant laban kay Vladimir Putin at isa pang opisyal ng Russia na si Maria Lvova-Belova, ang Presidential Commissioner naman ng Children's Rights sa Russia. Ang mga paratang ay may kinalaman sa war crimes na nauugnay sa unlawful deportation at transfer ng mga bata mula Ukraine patungong Russia sa panahon ng Russia-Ukraine War. Simula noong pagsalakay ng Russia sa Ukraine noong February 2022 ay libo-libong mga bata ang inulat na kinuha mula sa mga okupadong lugar ng Ukraine at dinala sa Russia.
A new mission to rescue the war's youngest victims, 5,000 children missing somewhere in Russian-occupied territories.
Ayon sa mga datos na ating nakalap na ang mga batang ito daw ay inalis sa kanilang mga pamilya o bahay ampunan, dinala sa Russia ng walang pahintulot ng kanilang mga magulang at pinilit na sumailalim sa re-education upang maging mga Russian citizen. Tinatayang 16,000 hanggang 300,000 kabataan ang naapektuhan ng patakarang ito at itinuturing ng marami bilang isang cultural genocide o pagpapawala ng Ukrainian identity. Ang ICC ay naglabas ng arrest warrant laban kay Putin dahil sa kanyang direktang pag-aproba at pagpapatupad ng mga patakarang ito. Bilang Pangulo ng Russia, siya ay itinuturing na responsable sa mga krimen na ginawa ng kanyang bansa sa ilalim ng international law. Ito ay isang makasaysayang hakbang dahil si Putin ang kauna-unahang sitting head of state na hinuli ng ICC. Sa kasalukuyan, si Vladimir Putin ay hindi pa nahuhuli dahil ang Russia ay hindi miyembro ng ICC at hindi kinikilala ang jurisdiction nito. Hindi maaaring arestuhin si Putin sa loob ng Russia. Gayunpaman, ang arrest warrant ay nangangahulugan na siya ay maaaring arestuhin kung siya ay bumisita sa isang bansa na miyembro ng ICC. Ang kwento ng ICC ay hindi lamang tungkol sa mga krimen at parusa. Ito ay kwento ng pag-asa, pag-asang sa kabila ng kapangyarihan at impunity ay mayroong isang sistema na handang manindigan para sa hustisya. Ang mga kaso nina Thomas, Germain, Omar Al-Bashir, Duterte at Vladimir Putin ay nagpapaalala sa atin na ang daan patungo sa katarungan ay puno ng hamon. Ngunit sa bawat warrant of arrest, sa bawat paglilitis at sa bawat hatol, ang mundo ay nagkakaroon ng liwanag na nagsasabing hindi tama ang pag-abuso sa kapangyarihan.